Simulan ang iyong araw sa salita ng Diyos. Lahat ay magagawa ko sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa akin. Filipenses 4:13. Gayon, nais kong ibahagi sa iyo ang isang salita ng lakas at motibasyon. Ang bersikulo mula sa Filipenses 4:13 ay nagpapaalala sa atin na hindi mahalaga kung gaano kalaki ang mga hamon o paghihirap na ating hinaharap. May lakas tayo sa loob natin upang malampasan ang mga ito. Lahat ay magagawa ko sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa akin. Ibig sabihin nito ay hindi magiging madali ang buhay, ngunit sa lakas na nagmumula sa Diyos, maaari nating makamtan ang imposibleng. Kapag nararamdaman nating mahina tayo, dito lumalabas ang tunay na lakas. Hindi ito nakabase sa ating sariling kakayahan, kundi sa kapangyarihang ibinibigay sa atin upang magpatuloy kahit na mahirap ang daan. Kung ikaw ay nahaharap sa isang hamon ngayon, tandaan mo, ang lakas ay hindi nagmumula sa lugar na iyong inaasahan. Ito ay nagmumula sa isang malalim na lugar sa loob mo, pinapalakas ng pananampalataya at tiwala sa isang mas mataas na layunin. Hindi mahalaga ang laban, sakit o pagdududa. Laging tandaan na hindi ka nag-iisa. Mas malakas ka kaysa sa iniisip mo at ang lakas na kailangan mo upang magpatuloy ay nasa loob mo na. Kapag nagtiwala ka sa lakas na ito, magiging posible ang lahat. Kaya't magpatuloy ka, huwag sumuko dahil kaya mong makamtan ang kahit anong layunin. Ang kailangan mo lang ay maniwala at gawin ang unang hakbang. Kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, ibahagi ito sa mga nangangailangan makinig ngayon. Pagpalain ka ng Diyos.